Sa itong inadlawng panginabuhian. Apan adunay suliran nga dili nimo mapas-an nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad niini. Nagkinahanglan kag kahayag nga mo'y mulamdag sa imong hunahuna. Ug tungod niini, natawo kini atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang Akong Suliran.
Kini ang Akong Suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlo gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang Akong Suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna.
Kini ang Akong Suliran.
Kini ang Akong Suliran.
Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss I. Vertudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama.
Recorded by Xthunder Gaming.
Maayong adlaw kaninyong tanan karon. Ning tulumanon kini ang Akong Suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Eileen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawagan lang ninyo sa pangangalan. Hingkon ni daron, may live-in ug may duha mi ka anak. Taga diri sa south nga bahin sa Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa kahimtang namo sa akong kaipon. Minyo man gud siya, apan dugay na silang buwag sa iyang asawa. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo.
Oh, unsa man ka diha? Wa lagi mag-ilis. Sige na. Balit ka na sa inyong reunion. Ihatod ni kag motor.
Ay, di na lang kumato man ni ay.
Oh, nga naman ah.
Basta, nausab akong huna-huna.
Uy, naunsa ka uy.
Da, lagot ko sa sana ko ka-classmate eh. Naisgutan ko nila sa GC na mo para reunion ba? Nga, naminyo ko no ko pero dili pa kasado.
Ha?
Nakasiguro manggit ko nga daghang mangutana na ako kung nganong wa pa ta makasal. Unya nakakita ba sila sa akong Facebook nga may duha na ko ka mga anak. Kapoy tubag eh.
Lisel.
Mani, kanusam ta magpakasal? Huh?
Unya, unsa may gitubag ni Manny?
Da, makasapot na sa mani mo eh. Murag gihapit tupag.
Aw, unsaon, minyo manggod ka na siya.
Bisag dugay na nga nagbuwag ma ba? Di pa day pwede nga makasal mi. Nga 20 ka tuig na biya silang nagbuwag.
Ah, di man siguro. Gawas kon magpaanal siya sa ilang kasal.
Mahal man sab gud nang magpaanol eh. Sa man tay igastong maningan, unsa ra gyud trabaho ana. Nya, may duha pa gyud mi ka mga anak nga nag-eskwela na.
Pero asa na ka ng asawa niya, no?
Usa pa na, ma. Bisan kung magpaanol pa sila, ma, wa man sa may mahibaw kung asa nang iyang asawa ron.
Ah, siya rosad gugo kay bawas Manny ni anak, kunain niyang asawa.
Mama ba, dugay na gay silang buwag. Ganong manghilabot pa man siya kung hain na rong asawa niya, mahimutang.
Oh, di ay ba? Wa na din na sila hilabtan ay di ay. Naa gyud sila yung mga kaila, ilang mga anak baron. Siya ro og wa mahibaw og inang ilang inahan. Og makasulti sa ilang amahan.
Ma, dugay na sab nga naminyo og lain ang iyang asawa.
Hoy,
Ug sa katapusan namong nahibaw-an, tuwa man kuno sa layo nga lugar nga naminyo ang iyang asawa. Wa man kuno dinhi sa probinsya.
Oh, niyan sao masab di ay nila pagpaanol anak nga wa man sa di ay mo mahibaw kung asa ang iyang asawa.
Kay nga naman di ay. Magkinahanglan pa di mi siyang asawa.
Hala, natural uy. Kay sila mo ay magsabot nga magpaanol sila. Kay magpinirmahay gud na sila.
Unsa?
Murag pwede na mong makasal gaw eh. Kay dugay naman silang nagbuwag siyang asawa.
Ha?
Murag naibalao na nagaw. Nga kung naa sa bisan 7 ka tuig nga nagkabuwag ang magtiayon, pwede na magpakasal pag-usap sa lain.
Aw, pwede na day may makasal sa kung bagong kaipon ron.
Recorded by Xthunder Gaming.
Sobra na sa 20 ka tuig nga nagkabuwag ang akong kaipon ug ang iyang asawa. Naminyo na sab kini og lain ug wa na may mahibaw kon asa nini karon kay sa layo na kini nagminyo. Bali, may tagsa-tagsa na gyud unta sila ka pamilya. Maong sa among bahin, ganahan na gyud unta ming magpakasal. Kay aron dili na ko murag pirming hukman sa mga tawo nga dili mi kasado. Ug usa pa, mga relihiyoso ang among pamilya, ilabi na ang akong papa. Unya,
Nagkasaop ng akong mga adlaw, Lisel. Ug sa tanan nakong mga anak, ikaw na lang ang wa makasal.
Pa,
Dili ko gusto nga sa akong pagbiya, ingon ana paghihapon ang inyong kahimtang ni Manny. Nagpuyo-puyo nga way kasal. Dako ka nang sa Ginoo. Ug naa pagyoy mo'y mga anak, way bendisyon ang inyong pagpuyo.
Unsaon man lagi namo anak pa uy? Nga kasal pa man nas Manny siyang asawa sa una.
Ah, mauna diha. Kay sa kadaghang lalaki sa kalibutan, kung ngano sa minyo ka mangyud ka.
Papa sad uy. Hangtod ba day karon pa? Wa pa gyud ka magkadawat ni Manny.
Mahimo pa gud ko kana man na. May mga anak naman gani mo. Pero dili unta ka makaproblema og sama ni Ana kung sa usa ka ulitaw ka nakiglambigit.
Pa,
Kung pagpakasal ang Lisel, nahibaw jud ka kung unsa kadako akong tinguha nga pakaslan ka. Pero unsaon ta man gud nga nagkasal man ko sa sayop ka tawo. Okay ra man ta dili ba? Wa man ta problema sa atong panag-ipon. Malipayon man ta og magkasinabot man sad ta.
Naluoy man gud kong papa gud. Siyempre, iyas ang kauwawan ang nahitabo nako baya. Ilabi na kay permi siyang naa sa simbahan. Kauwawan lagi kuno sa among pamilya.
Pwede ba kahata makasal sa huwis no? Sa huwis na lang kahata magpakasal.
Oh, pwede ka?
O pwede kay nagauy. Ay, gusto na ituod. Sa huwis mo pakasal o baka sa mayor?
Ha? Pwede sa mayor gaw?
Pwede mo gud mo kasal ang mayor gud. Sa mayor na lang gaw. Kay atong hayoon ba? Gayo o di na butaran?
Kasal sa simbahan ang akong gihandom nimo, Lisel.
Pa,
Usa may bendisyon anang naa sa huwis. Ang kasal sa simbahan ang importante.
Naglibog na gyud mi kun unsaon nga makasal na mi sa akong kaipon karon. Kay mo'y gusto sa akong mga ginikanan nga makasal na mi. Ang akong mga pangutana mo kining musunod. Unang pangutana, 20 ka tuig na kapin nga nagbuwag ang akong kaipon ug ang iyang asawa. Pwede ra ba ming makasal bisan og dili na mi moagi og annulment? Kay dugay naman silang nagbuwag. Ikaduhang pangutana, kung annulment ra gyud sulbad sa among problema, unsaon man namo nga wa naman mi mahibaw kung asa na karon ang iyang asawa? Pwede ra ba og dili ka pirma ang iyang asawa sa annulment? Ikatulong pangutana, pwede ra ba ming makasal sa huwis o sa mayor? Bisan og wa pa maanol ang akong kaipon? Pwede ra ba nga mahangyo ang huwis o ang mayor, ana?
Ikaupat og katapusan, gusto na gyud sa akong mga ginikanan nga makasal ko sa akong kaipon karon. Kay doon na naman gud may duha ka anak. Unsa may among buhaton aron mahimong legal na gyud ang among panagtipon? Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Lizel.
Maayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako today, it's my voice, the voice of Attorney Elaine Bathan, ang inyong mapaminaw karong adlaw. Tungod abogada man ko, usa ko ka abogada, ako'y mutubag sa mga pangutanag, mga problema kabahin sa punto legal, any legal problems, any legal concern, Attorney Elaine to the rescue, guys. Ako'y mutubag ana. Pero o mga medical gani na kay juris doktor man ko, aw, inig on board ni Dr. Rene Obra, matubag po ng inyong mga pangutana. Usahay gud maglisod na gid abot ni Doc Obra kay kanang puro may busy ba. So nag nag usahay, hopefully no we'll have find time nga mag-abot mi diri stasyon. But right now, ako lang sa kay punto legal man po ni atong pagahisgutan karong adlaw. And sa tanang mga ganahan mo pada silahang suwat, pwede ninyo ipada sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala or inyong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klase pamaagi kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat, inyong mga suliran diri namo. Ang importante, kompleto ang mga hinungdan, sinugdanan ang inyong mga pangutana ug mga problema. Ay na mo pagduha-duha, ipadagyod dayon na ang inyuhang mga suwat suliran diri namo, guys. And naalan jud tay gusto pud, of course, pasalamatan because kini ang Akong Suliran, ang ato ang pinalangga nga programa, one of the longest, if not the longest running radio program in the country, gihatagan og pasidungog, no, sa as nakadawata og special award sa Best Drama Program sa Catholic Mass Media Awards sa national level competition. Diin gikan ang mga entries ha, Luzon, Visayas, Mindanao. Nadawat ni nato, no, dito pagka November 19, pero my gosh, salamat, salamat, salamat kaayo, no, for the special award as best
Playtime.
Drawing.
Drama program, no? Dili should lahi ba gyud ning ato ang programa, guys, no? Dili gyud ni sayon sayon ni mo pwedeng sayon sayon. So thank you, thank you so much sa tanan, of course with Dr. Rene Obra, kang Dr. Randolph Libres pa, no, ang ako ang partner ato sa una, and of course ang ako ang taong gipulihan pero di gyud malabuan, Doktora Lourdes Libres Rosa Rosso, no? Tita Lourdes, I know you are smiling dinha sa langit ug sa kahitasan kay karon buhi gihapon ka, buhi gihapon ang imuhang programa tungod gyud pud ni sa ato ang mga suking tigpaminaw. Tungod ni ninyo, guys, nga mahatagan mi og kadasig ug inspirasyon nga paninduton pa ang mga drama nga inyong mapaminaw, kaning mga relatable nga mga panghitabo, no, true to life nga nahitabo sa ato ang mga kinabuhi ug ang mga tambag, mga pagtulunan nga makaparealize nato nga kaya gyud nato ang ato ang mga suliran og mga problema. Suwiko Nunez Raymond, salamat kaayo. Nanay Karen Sotel Manayon, salamat. Cecil Semense, Marilyn D. Balili, Jose Ladion, Ma'am Rowena Kaime, thank you kaayo for the greeting. Ang akong amigo, no, dinha sa Bohol, Randy Fortuna, salamat. Kibaw ko magsige mog paminaw dinha, no, sa Inabanga, Bohol. Flora Maranyo and Mel Aimee Aresco Rojo, Lita Amuroto, si Rain ug ang tanan nga mga ni-like ug ni-greet sa ako ang post. Thank you kaayo, no, for your greetings ug sa mga comments ninyo sa ato ang programa. Ma'am Testirol, Ma'am Aida, musige remind, no, nga dapat on board dili biyaan. Si So Jerry Pacaldo, thank you for the greetings ninyo. And ang ato ang letter sender karong adlaw, tawgo na to sa pangalan nga si Lizelle, taga South. Wa ta kibaw kay kadako sa Cebu, naa siya sa South Puyo, wa niya gisulti. Of course, ni promise me nga atong respetaran ang mga wishes sa ato ang letter sender. Kung gusto itago ang pangan, atong taguon. Ug di gusto isulti taga-asa, of course, di bi musulti. Hingkod ang pangidaro ni Lizelle na ay ka live-in, duha ka anak. Iyahang ka mga pangutana kay minyo maning iyang kaipon. Pero dugay na to silang buwag sa iyahang dugay na tong buwag sa iyahang asawa, no? Ganahan sad ba atos mani nga pakaslan siya, pero saon tamang nakasal man sa lain, no? So murag gusto niya nga makontent lang sila mo nang siya pod ganahan sa siyang makasal. Of course, kinsa may babae hindi gusto mo paso down the aisle walking the white gown, no? Yan na dito ka teng teng teneng, ah. Uso pa ba na, guys?
Di naman, no? Lain namang tukaron, kanya-kanya naman, kana namang mga uso. Unang pangutana, 20 ka tuig na kapin nga nagbuwag ang akong kaipon ug ang iyang asawa. Pwede ra ba mi makasal bisan og dili na moagi og annulment kay dugay naman silang magbuwag? Sorry jud kaayo, Lizel, pero in as much as gusto ko nga makasal na ka, pero di man jud ko makatubag og o aning imong pangutana. Kay maski pag 20, 30, 50, maski pag golden anniversary na na sila, way kita-kita, as long as wa na namatay ang katong iyahang asawa or wa na annul, naa ra gihapon ang bond sa kaminyoon, di gyud ka pwede makasal. The only legal way is magpa-annul gyud ni si Manny kaning imong kaipon. Ikaduhang pangutana, kung annulment ra gyud sulbad sa among problema, that is correct. Unsaon man namo nga wa man mi mahibaw kung asa na karon ang iyang asawa? Pwede ra ba gud nga dili ka pirma ang iyang asawa sa annulment? Pwede gyud kaayo, no? Ang ato lang last nga nahibaw-an nga address ang ato ang gamiton para mapadalhan siyag summons. Unya, total klaro man imong address ug di siya mutunga na may ways nga mapahibaw sa korte, no? Kung di man gani personal nga madawat, usahay pwede man na publication and the like nga mudim ang korte nga okay na ni tabla ra nis napahibaw ka, makapadayon na ang kaso. So I hope nga sugdan na ninyo kay og di gyud pud ni nato sugdan, di sa gyud ni mahuman ang kaning iyang kasal, no? Di gyud pud ma-annul. Katulong pangutana, pwede ra ba mi makasal sa huwes or mayor bisan og wa pa mi ma-annul sa akong kaipon? Pwede ra ba mahangyo ang huwes or mayor ana naday ug ilahan ang buhaton, mga tangtang sila sa trabaho day? Dili gyud pwede, Lizel. Maski paghangyo nimo, di gyud na mo sugot, sure gyud ko. Kay naalagi kanang legal impediment nya wa man pud nay bisa, tabla ra man pud naswa, no? Maski pag kinsay mo kasal ninyo, tabla ra man swa ang inyuhang kaminyoon kay void man, makiha pa noon mo bigami anang kalakiha. So pag file gyud, that's the only, like I said, that is the only legal way, no? Appeal pwede man na karon gani, ligo na kayo na nga ma-annul mo kay wa na gyud hidungog, no? Mo na gyud ni, now is the right time to file annulment. Ikaupat ug katapusang pangutana, gusto na gyud sa akong mga ginikanan nga makasal ko sa akong kaipon karon kay duna naman gud may duha ka anak. Unsa may among buhaton aron ma-legal na gyud ning among panag-ipon, no? As to the child, I hope gi-acknowledge na sa papa, no, nga nipirma sa likod nga portion sa birth certificate. Ang kaning inyong panag-ipon para mahimong legal kay but karon gani illegal gani ning inyong pag-ipon kay minyo mang laki, di ba pwede mag-ipon ang laki? Kibaw ko masige abandonar na, pero mauman. But you need to file for annulment, declaration of nullity of marriage. I think sakto og igna nagi sakto og igong basihan para mapaanal ang inyo ang kasal aning Mani, no, sa iyang asawa tungod sa kataod-taod naman sila nga wa nagyud Ka makita or hibaw ig asa na. Pero like I said, that is the only way. Sugdi lang ano na may mga abogado din ha sa South, sa Cebu nga nya dili pa gyud na daghang mga kaso din ha ug docket, so pwede gyud kaayo na ninyo ma-file, no? Na may mga muhiring din ha sa Toledo, RTC, I think naapod sa Oslob, no? So up to you gyud ug asa dapitan ninyo i-file ang annulment. I-file na ninyo kung asa mo nagpuyo, okay? So duol mo og abogado para matabangan mo. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa, kini ang Akong Suliran, gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maay.